The Bible says, sabi sa Hebrews chapter 11 verse 1, faith, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So kapag nakikita mo yan, hindi faith yan. <laughs> Okay? Kaya nga in the Bible, kung titignan po natin, hindi kaakibat, hindi karibal ng faith yung fear. It's sight. So kasi sabi sa Bible, we walk by faith, not by sight. So kapag nakikita mo isang bagay, kasi ang tao, 'di ba, to see is to believe.
Correct. Laging sinasabi.
Kay God, baliktad eh. To believe is to see. Yun ang faith. Yes.
Okay. Teka lang, teka lang. Medyo baka complicated yun para sa kanila.
<laughs>
To believe is to see.
Yes.
Expound natin yun. Ano ibig sabihin?
Gusto ng Panginoon is tayo ay manampalataya muna, maniwala muna. Kasi a lot of times, hindi natin talaga alam kung paano tayo lalakad towards sa plano ng Diyos sa buhay po natin. Tama po ba? And it takes faith para po malakaran natin yung plano ng Panginoon sa buhay natin.